Magandang araw po sa lahat. Nandito kami ngayon sa Sapa para gamitin doon sa Biodex sa ginagawang kusina ni na Ate Cha at Kuya Joel. Ang tubig na gagamitin nila pang masa sa semento. Yan, dito kami mag-iigib sa Sapa. Kasi kahapon nag-igib rin kami mga tubig, inumin din yung inigib namin ngayon pang masa ng semento. At kasama ko si Jacoy. Yan.
So yan guys, tayo po nakatoka ngayon sa pag-igib kasi mahirap doon sa taas. From Budic po papunta sa Sapa, 30 minutes. Kaya malayo din po mga ka-MT. Yung iba, mahirap, walang takip. Matapon to mamaya dito.
Di ba may ano ka? Plastic, takip mamaya.
Plastic na lang. So,
Dito rin naglalaba si na Madam Lori nung nakaraan dito. Dito yung labahan ng mga kapatid nating Aeta.
dito, pambuhos lang doon sa semento, okay lang dito. Yan. Pero pang luto, panghugas, doon na pa kami sa sibol kumukuha ng tubig. Yan.
Yan, walang mga takip.
Maganda sa naguma. Naguma. Ka? Yung kamay. So yan, napakabigat pag di ka sanay, no?
Ito.
Diba? Let's go! Akyat ng Budik, 30 minutes.
Saan sila? Ligo?
Yeah.
Kuya Taya! Kuya Taya!
Kunin mo ulit, tay. Kunin mo, tay. Kunin mo, tay. So yun, magandang hapon po mga ka-MJ. So nandito po yung tatlong seniors. Naglalaba at naliligo. Kaya pupuntahan ko po. Yan, susunduin natin sila. Galing kami sa bayan. Bumili ng mga materyales. Nagpaiwan sila dito kanina. Saan? Nanay Miling?
Ay, guys. Ano, naglaba kami. Ay, anak ko. Hindi, sa ano namin yung
So yan, habang ano kami sa bayan, sila Nanay Miling po nagpaiwan dito. Yan.
Kasi
Naligo pa kayo? Naligo po?
Isang linggong pag-ibig na hindi kami na Oo.
Isang linggong pag-ibig.
Linggong pag-ibig.
Sa wakas, nadiligan.
Sa wakas, mga kababayan, I like me the best, the swimming.
Nag-enjoy.
Galing mo. Ha?
Swimming sa the river. Yeah.
Wow, may daldala pang Listerine ah.
Yes.
Ayan.
Naiya kami, maamoy nyo ang aming mouth.
Kaya, kayo po na Ines, naligo.
Ah, siyempre ah.
Naglaba.
Oh, siyempre ah.
Sarap ah.
Aba. Mabango po ah. Magkayakap mamayang gabi. Mabango ang bule.
Tama-tama, patulugin ko yung baby ko.
Oh, yeah. Hello. Hello. Ikaw ang dahilan ng kanyang paglayo.
Wapi.
Labis kong dinamdam, pag-ibig
Oh, yeah.
Geng, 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 geng.
Para magkabilaan
Iba talaga akong bagger, geng, geng.
Saka ito, baker din to.
Marunong ka?
Marunong
Ka?
Baker yan.
Ganito po yan mangyayari. Alam mo yung saging, kuya, nabawasan.
Tapos natitrim naman yan, di ba?
Pwede naman po.
O, dito natin ilagay.
Kasi
Naman.
Tapos kabilaan sana natin.
Sino?
Para may kaharap.
Haba daw na ano siya, nanaka siya.
Hello.
Haba daw nanaka siya, naaamoy yung ano.
Parang bonsai style lang. Hindi naman siyang sobrang laki na ganyan, oh.
Hindi man po.
Ah, okay. Maganda yan.
Ganyan na siguro. Ganyan na.
Kasi pag ano, Christmas light, maganda
Ayun po siya. Ayun po siya.
Ganyan na siguro.
Ilipat yan pag ano Dito, oh.
Ganito lang yung ano niya po. Tawag po niya sa amin. Plumaria.
Ano ilalagay dyan natin?
Palo Maria.
Namumunga yan, bulaklak lang.
Magkabilaan.
Maganda yung bulaklak niya, kuya.
Kasi entrance.
Maganda.
Oh. Dapat yan.